Mag-spray nga po pala tayo ngayon mga guys, mga ka-farmers, ng ating pitas na talong at sili. So ala, bawat pitas po siya, alagaan po natin ng Growers Bet para mas lalong masagana po ang kanyang ani. So ito po yung ating Growers Bet one thousand plus na ginagamit, organic foliar fertilizer. So hindi na po natin kailangan bumili ng iba pang uri ng pang insekto, pang kung ano-ano pang mga gamot. Ito na lang po, sapat na po. So ang timpla po nito, so gagaw-, gagawin po natin, ayan, isang sardinas, isang latang sardinasan, yan po ang timpla sa isang knapsack sixteen liter sprayer. So yun po ang uh, procedure ng pagtimpla niya. Ganyan po ang dosage na kailangan niya sa gulay. Yan po. So ilalagay po natin. So ano po siya, colorless, odorless, wala po siyang amoy, wala rin po siyang kulay. Parang tubig lang siya. Pero pag ginamit niyo po siya, talaga napakabisa po niya mga ka-farmers. Yan lang po ang ginagamit natin. Yan lang po ating sikreto na ginagamit na nung na-try natin, talagang napakaganda po ng resulta ng ating halaman. Talagang so ang ganda po ng, ng bigay niya ng bunga, ang kinis ng bunga kahit tag-init ay talagang napakaganda. Kaya salamat po ng marami kay uh, Sir R C Ang. Talagang napakaganda ng resulta na kanya ibinigay na produkto ng kanya ipinakilala. So, patuloy po nating tatangkilikin ang sariling atin. Kaya sabayan nyo na po ako sa pagsubok sa ganitong uh, produkto ng kung paano ako nagkaroon ng magandang resulta sa aking halaman, uh, magandang ani. So magkaroon din po kayo ng magandang ani. Kaya try nyo na rin po ang Growers Bet one thousand plus nang makita nyo po ang resulta nito. Okay, thank you for watching. At ako po ay mag-i-spray na ng aking talong. Bye bye!